Yan po mga divers, no, relax muna kami. Dito po kami sa labas ng sanctuary. Yan, ang daming bangka nakatambay. Nakatambay muna kasi nananghalian pang mga guests, no? Yan, oh. Ang dami nakatambay. Tapos kami, oh, yan. Yan pong guest namin, nakahiga po. Kaya ang kanina pang tapos na nananghalian, ayun. Diving naman. Yan, ito pa, oh. Yan. Kaya naka-relax muna sila ngayon. Naka-relax muna kami dito sa labas, no, kasi bago pang natapos sa pananghalian, mga divers. Yan. Ang daming maliit na bangkang nangingisda, no? Nanghuli ng isda. Ang iba namimingwit, ang iba ang gumagamit ng pukot. Yan. Yan po ay isang, ayan. Yung island po na yan, mga divers, Caohagan, no? Yan, Caohagan Island. Tapos ito, Hilutungan Island. Yan pong Hilutungan, mga divers. Kung gusto nyo mag-island hopping, no, sige, contact lang po kayo sa akin. Sinong gustong mag-diving, visit lang po kayo sa FB account ko, mga divers, para ma-booking ko po kayo. Yan. Ang dami palang vendors dito, mga divers, no? Nang binta po ng ano po, mga suwaki, lahat po, mga ginason. Dito sila, kahit mainom po, mga divers, meron din silang binta, no? Yan. Yang baruto na yan, mga divers, no, yan. Vendors po yan, mga divers. May vendors pala pa rin dito kahit nasa dagat. Makabili ka kahit ano. Yan.
Ayan po, ang daming suwaking dala niya, oh. Yan, suwaki nandyan sa harapan niya. Ibibinta po niya yan para makabili po ng bigas, no. Ganito pa kahirap dito sa mga vendors. Yan. Ilang taon na kaya to ginagawa niya pagsasagwad, mga drivers, para lang makabinta ng mga suwaki para makapambili ng bigas, no. Yan po. Iba't ibang diskarte lang po ngayon mga drivers dahil sa hirap ng buhay at saka sa tumataas na rin ang presyo ngayon sa bigas. Sobrang hirap po. Kanya-kanya na lang pong diskarte ngayon mga drivers. Ayun po siya mga drivers, no? Lumapit po siya sa maliit na bangka para makabinta po siya. Pero may nakauna na po siya kanya, no?
Patay, hagbong yun.
Kaya iniwanan lang niya mga drivers. Ayun. Ayun po siya mga drivers, naghahanap po siya ng bangkang maakyatan niya para mabintahan po niya sa kanyang dinadala, no. Ayan. Diskarte lang po tayo ngayon, ngayong panahon na ngayon. Kasi sobrang hirap na ngayon, no. Pag ano, wala kang ginagawa, wala kang hanap buhay. Kailangan talaga makapagdiskarte tayo para mabuhay natin yung pamilya natin mga drivers. Yan. Yan. Andun na po siya sa likuran ng bangka na Alan po, no. Ayun, papunta po siya sa ano, kabilang mga bangka na may bumibili sa kanyang dala. Yan. Sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko at sa ibang taong nangangailangan ng tulong. Yan.
Oh, may bangka dito sa likuran namin, oh. Yan pa, may isa pang vendors, oh. Yan. Mabuti pa siya na bilihan na po siya, no. Yan. Yung isa po hindi pa. Yan. Aakyat na po siya dito sa bangka na to. Kasi ano po, may bumibili po sa kanya. Kanina po inutusan po siya. Ayun, bumibili ng ice. Yan. Ayan, bumibili ng mainom po kasi sobrang init ngayon, no? Kailangan talagang malamig. Yan. Pwede pala dito bumili ng ice, mga drivers. Ito lang pong ano po sumakay ng baruto, no? Pwede po silang utusan mo. Tapos parang bigyan, parang magbigay ka lang pamasahe, no? Yan po. Yan, hanap naman siya ng ibang customer. Yan. Yan. Yan po siya. Yan. Naghanap po siya ng customer. May dala pa siyang beer sa likuran. Pambinta niya. Ayan. May dala po siyang kinhason at saka beer. Para may gustong uminom, ayan, pwede niya ibenta. Okay. Ganito tayo maghanap buhay, mga divers. Hanap ng diskarte para mabuhay natin yung pamilya natin, no? Para lang sa pamilya yon. Lumapit na siya sa ano, ibang bangka. Grabe, ang lakas tumakbo nito, mga drivers, oh. Ito yung tinatawag sa amin dito na Sirena Jet po, mga drivers. Kung gusto niyo sumakay niyan, yan. Yo, grabe, lakas tumakbo. Sirena Jet ang tawag nun. Yun. Grabe makatakbo. Yan. Okay, thank you for watching, mga drivers.